Hi guys! Kamusta kayo guys? Ito guys, kagigising ko lang. So kape tayo, tapos kakain. Tapos papasok na naman. Kape tayo ng stick oh. Bango. So guys, wala na kasi akong time magluto o bumili ng gulay. Ito ang ulam natin ngayon guys. Lang. Ito ang ulam natin. Sardinas, mabilisang kain. So yun nga guys. Lagyan ko siya ng para matanggal yung lansa. Lagyan ko siya ng suka. Okay. Yan. Tapos, hindi mawala ang toyo. Alam mo ba guys, hindi man sana ako kakain. Itong kanin ko kasi, kagabi ko pa ito sinaing. Wala na naman yung diet ko. Oh, ang daming suka. Wait lang guys ha. So ito nga, kain na tayo guys. Ayan, ang ulam natin, sardinas na maraming suka. Ito yung kanin ko guys, kagabi pa ito sinaing ko. Hindi umuwi yung partner ko. Ayan, sayang. Kaya kainin ko siya ngayon. Kain tayo. <clears throat> Malapit na siyang mapanis. Basa na yung ilalim. Tanggalin natin yung basa. Kasi hindi siya masarap kainin. Kaya gaba.
So guys, ito na nga, nakapaghugas na ako ng kamay. Kain na tayo. Kasi papasok tayo. After natin kumain, maligo. Yan na guys, narinig niyo yung alarm ko. Pero nauna pa ako sa alarm. Yan. So yun. Kain po tayo. Kain tayo sa inyo. Ulam tayo ng sardinas. Ayan. Sardinas. Ang ano na. Yung camera ko. Walang holder. Kain tayo sa inyo guys. Kakamay ako. Pag ganito pa naman, sarap kumain. Tas may partner na kape. Hindi na pala. Kain po. Asim. Sarap sana to may gulay. Wala na kasi akong time guys eh. Hirap talaga pag panggabi, no? Puyat. Puyat. Tapos bukod dyan, yung bibilhan ko pa ng gulay, nandun pa sa may kanto, dun sa may highway. <clears throat> Sarap ang sardinas guys pag ano, may suka tsaka toyo. Yung kamay ko lagi namamanhid. Hindi ko lang mapasma. Kape.
Maubos ko ata yung ano, buong sinaing ko kahapon. Ubusin ko na lang kaysa mapanis. Basa na kasi yung ilalim. Babaan tayo sa kanin. Hirap pa naman kumita. Guys, kayo, anong ulam nyo dyan? Ako ito, sardinas. Tapos bukas na ako kakain sa trabaho ko. Para pag uwi, tulog na lang. Asim. Ayan yung nilipatan kong bahay guys. Tingnan nyo, di ba? Kita nyo yung bubong. Kaya pag mainit, sobrang init sa loob. Kagaya ko, JY. Ang hirap makatulog pag ano, sobrang init. Pero tiis lang kasi tag-ulan naman ako. Pag maulan naman malamig.
Kahit saan talaga may maingay. Sira ang diet ko. Naubos ko yung kanin isang ano. Hindi naman siya as in isang kaldero. Tingnan mo yung kaldero namin guys, ang liit oh. Tapos ang kinuha ko lang yung ibabaw kasi nga yung ilalim basa na. Malapit na siya mapanis. Ingay kapitbahay. Hindi ko siya maubos pero kasi kailangan niyang itabi. May suka kasi tsaka toyo. So yun guys, tapos na ako kumain. Ayan. So pahinga na lang habang tinatapos ang kape. Kasi maliligo na ako guys, tas papasok. Tsaka guys, thank you, thank you sa lahat ng nanonood at nag-subscribe at nagtuloy-tuloy nag-subscribe sa aking YouTube channel. Nagpapasalamat ako sa inyo guys. Tapos hihingi din po ako ng tulong na mamonetize yung aking channel. Yung hinihingi ni YouTube na 4,000 watch. Sana makamit ko. Ang pinaghuhugutan ko dito yung tatay ko. Gusto ko makauwi sa amin. Tsaka hindi, iba din kasi yung may extra income ka. Kahit ganito lang yung video-video na to. Kumbaga may halaga. Sa hindi maarte dyan, sa nagtitipid, pwede na to. Pero yung kapatid ko nito guys, nasa totoo lang, hindi kumakain, sinisikmura siya. Siguro depende talaga sa tao na.
So guys, hanggang dito na lang yung video ko, masyado nang mahaba. Tapos naman na ako kumain, tas yun, maghihintay na lang matapos ang ako. Tapos maya maya maligo na. Papasalamat ako, tapos yun, nag-iiba yung live natin, nasa madaling araw na kasi yun yung oras ng break time ko. So sana suportahan nyo pa rin ako. Magpapasalamat ako sa lahat ng tulong nyo na ginawa sa aking channel. Umaangat ako, nakilala ka konti yung YouTube ko. Papasalamat po ako sa inyo guys. Maraming maraming salamat. Si Lord na po ang magbalik sa inyo at lagi kong dinadasal na sana talaga, sana makamit ko yung hinihiling ni YouTube. So yun lang hanggang dito. Thank you so much. Bye-bye po.